Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung ikaw ay gumagawa ng plano para mabigyan ng kasiyahan na bakasyon ang pamilya ay gawin mo dahil magdadagdag ng aura ng swerte, kaligayahan para sa pamilya ng pag-unlad ayon sa iyong gabay, at ngayong araw pag may deal ay dapat mong mapuntahan, kasiyahan sa iyong magagawa. Sa tahanan, ay may senyales na mayroon kang gagawin na desisyon na para sa pamilya, maging mapagsuri ng maging mas maayos ang lahat, at laging manigurado para magtuloy-tuloy ang swerte sa mga gagawin. Sa trabaho, ay dapat na maging maingat lagi sa iyong katalinuhan, para hindi ka mapahamak ng bigla ang pagkakataon na maungusan ng ibang kasama sa trabaho. Kung magiging wala kang pag-iingat ayon sa iyong gabay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twelve, number eighteen at number thirty-four. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung makikipag-drill at kung pera ang usapan ay dapat kang tumuloy, may maganda kang enerhiya kaya iyong gamitin na kasiyahan sa iyong magagawa, pero ngayong araw ay may ugali kang madaling mainis o magalit sa usapang mga kapamilya sa kapatid at magulang. Dapat ay huwag ka pumunta kung ikaw ay ipapatawag ayon sa iyong gabay, nang makaiwas sa relasyon na may suliranin. Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig ay may kahinaan ang enerhiya ng kapamilya pagpera ang usapan kaya dapat silang umiwas pagpera na ang pinag-uusapan, na yun ang bigay mong advice sa kanila ngayong araw para makagawa ng pag-iingat. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay panatiliin mo na laging masaya ang tahanan, nang maging maganda ang bawat kalusugan ng pamilya at patuloy na may gabay na maalagaan ang kabuhayan. Sa iyong pera ang pahiwatig bawal magpautang, at magbigay tulong ng malaking pera, nang makaiwas sa kagipitan sa pera at pwedeng makakaaway na tao. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number twenty-five, number nineteen at number thirty-six.
Gemini, ang pahiwatig ngayong araw kung may bigla ang masasabi na dapat kayo magkasama ng ilan sa kapatid sa isang deal, ay iyong pagbigyan dahil senyales na okay ang inyong magagawa para kumita ng pera, at ngayong araw ay dapat kang mas maging strikto na mapagmasid sa ibang makakausap, nang makaiwas ka sa problema dahil sa mahuhusay sila magsalita ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay walang problema sa buong araw, maging masipag at matyaga sa araw-araw dahil mukhang malapit ka na makakuha ng aura ng swerte. Sa hanap buhay dapat na huwag ka talaga magpapatambak sa mga gawain. Sa tahanan, dapat ay mag-ingat sa mga makakain dahil may senyales na may hanging magdadala ng ikakahina ng kalusugan. Sa pagmamahalan, may maliit na suliranin ang pwedeng mangyayari, dapat ay maging mapagmasid at maging mahaba ang pasensya, para mabigyan mo kagad ng maayos na solusyon. Ang senyales na suliranin, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number twenty-four, number thirty-two at number fifteen. Cancer, ngayong araw ang dapat ay mag-ingat ka sa mga gagawin na magbigay ng desisyon kagad, dapat pang pag-isipan kung hindi ka sigurado sa iyong gagawin, mas mainam na maghintay ka ng tamang sitwasyon para ikaw ay hindi makagawa ng ikakalungkot, at ngayong araw kung may gusto kang sabihan para may tama ay gawin mo kagad, para mawala ang aura na ikaw ay matukso sa kanyang pananalita, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay huwag tatanggap muna ng bibisita na papasukin sa bahay, nang walang makapasok na negatibong enerhiya sa pamamahay. Sa trabaho, ay normal na maayos at magagawa mo ng maayos ang mga gawain, ang iyong iwasan ay ang pagsama sa mga mag-aaya sa iyo sa good time o sa ibang lugar, nang makaiwas ka sa gastos at ibang tukso na pwedeng makuha. Sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya, walang senyales na problema, ang ginagawa mo laging inuuna ang kasiyahan ng minamahal, ay laging nagagawa ng gabay na pasayahin ang kabuhayan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty, number fourteen at number thirty-nine.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay wala kang panghihinayang sa mga kadril kung ayaw sa iyong proposal ay iyon ang iwanan ng maayos, dahil kung talagang may kaalaman ka, ay may makikita na naaayon na dapat na makasama ng maayos ang pahiwatig, at ngayong araw kung makakasama mo ang kapatid sa transaction, ay okay pwedeng magawa ninyo na pagkakakitaan, sa hinaharap kahit maliit na pera ay masaya ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay maging maingat, huwag kang magbibigay ng pera muna sa pamangkin at pinsan, ngayong araw nang makaiwas ka sa biglaang gastusan, ang magulang ang bigyan ng laging may gabay ka ng ikakaganda ng mga ginagawa para kumita ng pera, at laging may dasal sa kanila na maganda laging kalusugan. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay maging mapagkumbaba at maging mahaba ang pasensya ngayong araw, nang walang maging suliranin at patuloy na dumami ang good vibes ng buenas sa pag-iibigan, at mag-aalaga ng kabuhayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color pink number ten at number fourteen at number twenty-two. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may schedule na deal at sila ay mga kakilala na grupo kung dumating basta ingatan ang pagbibigay, kagad ng kaalaman ng sila ang gumawa ng paraan para kayo ay magkasundo na naaayon sa iyong kagustuhan, at ngayong araw ang makapunta sa bahay ng Diyos, ay magbibigay pa ng mas maraming good energy sa iyong kalusugan at katalinuhan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pag-iwas ng husto sa pagpapautang at pagtulong na paglalabas ng pera, nang makaiwas sa problema at makakaaway na tao. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwedeng magkaroon ng maliit na suliranin, gawin na maging maingat sa buong araw at huwag magbibigay ng tiwala kagad lalo mga kasama sa trabaho, na kung makapagsalita ay napakahusay siya ang pwedeng magbigay sa iyo ng suliranin sa hanap buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold number twenty-five, number eighteen at number thirty-six.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang swerte sa pakikipag-usap at tungkol sa pera sa pakikipagsosyo sa negosyo. Kung deal ay pagiging maingat ng maging maayos ang iyong araw, at umiwas ka muna sa gagawin na pakikipag-usap kung kasama ang kapatid, dahil wala kayong kasiyahan na magagawa kung sa pagkakakitaan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, dapat na mas maging maingat sa paggawa ng desisyon, kung may hihilingin ang miyembro ng pamilya, ay pag-isipan bago mo pagbibigyan. Sa pera ay masaya ang pahiwatig pwedeng makatulong sa mga kapatid at magulang, kung ikaw ay lalapitan at pwede ka ring mag-invest sa alam mong legal kahit maliit na interes ang pagkita ay magagawa mong makaipon. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color blue number fourteen, number twenty-five at number ten. Scorpio. Ngayong araw kung may usapan na tungkol sa pera ay dapat kang tumuloy, at mas mainam ay maaga ka makapunta nang maging malakas ang iyong enerhiya ng swerte. Sa deal ngayong araw nang makakuha ng magandang resulta, ang pahiwatig ng gabay. Sa iyong pera ay bawal ka magpalabas sa ibang tao ngayong araw nang makaiwas ka sa problema. Ang magandang magagawa kung may extra kang pera ay bigyan ang mga anak na may asawa, nang parehas kayong gaganda ang aura ng kaayusan sa pagkakaperahan. Ang anak ay mayroon din maayos na enerhiya sa mga usapang pera na transaction, kung may deal ngayong araw ay maganda magagawa niyang maging resulta. Sabihan lang na huwag basta kagad pipirma hanggat walang advice sa iyo na sila na makukuha, at sa trabaho, ay maaga lang dapat makapasok para ang iyong kahusayan sa mga magagawa ay tuloy-tuloy. Sa pagmamahalan, maging maunawain sa buong araw para walang makapasok na bad energy, sa pag-iibigan at patuloy na may grasya ng kasiyahan sa mga plano sa pagmamahalan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink number ten, number twenty-seven at number eight.
Sagittarius. Ngayong araw ang pahiwatig kung nagnanais kang gumawa ng pagnenegosyo, dapat ay mag-umpisa ka na makagawa ang plano o laging magmasid sa mga nakikita, para may mga idea na pumasok sa iyong plano at nang makagawa ka sa iyong gustong pagnenegosyo.
pag iyon ang ipupundar ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay iwasan mo muna gumawa ng pagbibiyahe, kung tungkol sa deal na pagkakakitaan, walang senyales na makakagawa ng naaayon na resulta para sa iyo ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ay pag-unlad ngayong araw sa iyo basta laging tatandaan na dapat na gawin ang pinapagawa sa iyo, na gawain para mas mabigyan ka pa ng mahahalagang gagawin na pag-unlad para sa iyo ang ganoon sa hanap buhay.
Sa tahanan, ay laging maging mapag-obserba dahil may senyales na may hihina ang kalusugan na dapat na iyong maagapan ng makaiwas sa gastos ng hindi inaasahan. Sa pagmamahalan, dapat ay iwasan ang mga pagdududa para walang mawala na good energy ng swerte sa pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-five, number four at number twenty-nine.
Capricorn, ngayong araw ay mas mainam sa iyo ang magpahinga muna sa mga transaction, kahit may aura ka ng katalinuhan, ang mga kausap mo ay wala namang magandang resulta na maibibigay sa iyo. Unahin mo na lang ang para sa mga usapan sa pamilya nang mas maging masigla ang inyong buhay pamilya, at maalisan ka pa ng mga alalahanin na nagpapahina ng iyong kalusugan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay okay sa iyo kung may bibisita kang kamag-anak, madami kayo na pwedeng mapag-usapan. Pag sa negosyo ay pwede na sa maliitan lang dahil doon kayo makakaipon ng pera ang pahiwatig. Sa iyong kalusugan ay bawal muna sa iyo ang mga isdang malalaking dagat magbibigay ng ikakahina ng mga ugat sa kidney, at ang ayon na iyong ulamin ay tinulang manok na papaya ang gulay at may dahon sili, at may karamihan ang luya, magbibigay naman ng ikakalakas ng ugat sa kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pagmamahalan ay maging malambing ka lang ngayong araw, nang lalong sumagana ang mga good energy sa pag-iibigan at mag-aalaga ng kalusugan at kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-four, number seventeen at number thirty-two.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may kahinaan. Ang buenas mong araw, dapat na laging maninigurado sa lahat na gagawin lalo sa pakikipag-usap ng walang makagawa sa iyo ng kalungkutan, at kahit pa kapatid ang makakasama mo ngayong araw, ay bawal din dahil mahina din ang naaayon na resulta na papabor sa inyo. Sa minamahal mo ang swerteng masaya kung kayo ang gagawa ng deal ang pahiwatig ng iyong gabay, at okay din na makapunta ka sa bahay ng Diyos, nang mabigyan ka ng swerte sa mga gagawin pa ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong kalusugan ngayong araw ay umiwas ka muna sa nga tuyo, itlog na maalat at sa mga sawsawan na may suka, at atay at bituka at isda na mga lamang loob ng hayop malakas na magpapahina sa mga ugat ng puso ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay huwag ka magpapataan sa mga gawain, dahil doon pwedeng mag-uumpisa ang suliranin mo sa hanap buhay. Gawin mong mag-focus sa gagawin ng maayos na araw para sa iyo sa trabaho. Sa pagmamahalan ay may maayos na araw at normal na masaya ang pahiwatig. Ang laging mabibigay gabay ay ikakaganda ng buhay pamilya dahil walang pag-aaway na madalas sa pamumuhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-eight, number twenty-one at number thirty-six. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay pwede kang bigla ang madadalaw ng pagkainis sa magagawang pakikipag-usap, kontrol ang dapat dahil baka ikaw din ang manghinayang pag nagkaroon ng abala. Sa usapan ang pinapahiwatig, ang mahabang pasensya sa iyo ngayong araw ang nararapat, at ngayong araw ay maganda ang karisma para magbigay ng payo sa mga kapatid na pwedeng makagawa kayo ng plano ng pag-unlad, at ang maging malambing sa magulang ay nagbibigay ng kasiyahan sa inyong mga kalusugan, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig kung may plano ang miyembro ng pamilya, na maghahanap ng trabaho sa ibang lugar, at lalayo sa iyo ay maganda dahil may swerte siyang makikita, basta laging kumustahin ang laging may gabay ng pag-aalaga sa kanyang mga magagawa.
Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, maging mapanuri sa mga gagawin dahil baka may makalimutan kang mahalagang dapat na magawa, at doon mag-umpisa ang iyong suliranin sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number twenty, number thirty-four at number fifteen.